Boss, so may panibago tayong gagawin dito na, no? Ford Everest, alam ko titanium ito, no? So, ang problema, nawawala yung lamig. Ilang shop na ang pinanggalingan ito, sir? Dalawa? Isa pa lang. So, tapos ang palit na siya ng relay dito mga boss. Check natin, ha. Yung
Surplus lang yung relay niya.
surplus lang. Ito. Ayan mga boss, oh. Nagpalit sila ng surplus na relay. Pero walang problema yan. Goods yung relay na yan.
Wala nga yun.
Oo. So, kasi ang sabi, relay daw ang problema, no? So, ito. Ito yung reading. Boss, malakas yung hangin? Wala naman. Meron. Init. Grabe, init mga boss, oh. Tanghaling tapat yan.
Medyo ano yung hangin, di ba gaano siya. Pero lumamig na naman.
Lumamig na naman ngayon.
Oo.
Nakapatay ba yung aircon sa likod? Buhay. Buhay, boss?
Buksan ba?
Opo, bubuksan po.
Bubuksan.
Nakapatay?
Bukas.
Bukas? Ah, sige po. Ayun, ito mga boss ang problema. Unang-una, hindi nag-automatic yung aircon. Tingnan natin. Hindi nag-cut off yung aircon. So tuloy-tuloy. Kaya ito boss, malamig to sa unang bukas. Siguro mga 1 hour mo nang ginamit, yun, magkakaroon na ng problema.
Yun na, parang ganun.
Una-una, hindi nag-automatic. So kawawa sa compressor. Tapos yung reading nito, hindi normal. Ayan. So, nagpatsing na kayo sa kasa nito, hindi pa?
Ha?
Galing na kayo sa kasa.
Hindi pa rin na sila ng ganun klase.
Sige boss, doon ako. I-scan ko siya. Kailangan natin ng scanner. So, update ko kay mga boss, ano, i-scan ko muna tapos tingnan natin kung anong problema. Eh mga boss, so ito na, nakita natin problema niya, ano. Ayan, Nakikita nyo, nag-yelo yung tubo. Ayan, no. So, ang kapal ng yelo, no. Ngayon, hindi nag-automatic. Tapos yung hangin niya, humihina. So, na-scan na natin. Nakita na natin yung problema. So, i-off ko yung AC niya. Titingnan natin kasi yung hangin, ayan, no, naka-speed na malakas na yun. Halos magmamax na pero wala pa rin. So, off ko yung AC. O-observe natin yung lakas niya ngayon. Titingnan natin na kung matunaw yung yelo doon, no? Tingnan natin. Check natin sa likod kung may hangin. Ganon din, may hangin din yung likod. Okay. Mahina yung hangin sa likuran. So, dahil nag-yelo lahat yung buong tubo, no? Tingnan natin. Tayo muna natin na matapos yung ano, yelo niya doon. Na-block na kasi ng yelo. So, ayun, nag-cut off na yung ano, yung magnetic clutch niya, no? Kasi in-off natin. So, antayin natin na matapos yan. Maubos ito. Okay. Yun, update natin mga boss. So, ito na. Tingnan nyo. Ayan, no? Wala nang ano. Ano, madam? Malamig na?
Malamig.
Nakachamba. <laughs> So, yan.
Tama nga, sige. Malamig na.
Ito na yung reading niya na makaganda. Kanina ang reading niya, abnormal yung reading na yon. So, pagkatapos, ito na. Na-scan na natin siya. Tapos na rin natin nagawa, no? So, ito. Ayan, okay na yung lamig. So, tanggal na tayo dito sa ano. So, galing na sila sir ng Banawe, no? Ano nila, balik na natin. Okay. So, observe na lang nila yung lamig mga boss. Yun. So, ito na. Goods na. Ayan, pakabit ako. Pa-charge ako pala. So, ito na mga boss. Solve natin yung lamig. Okay na yung lamig ng Ford Everest na 2019 model, ano. So, ito na. Solve na siya. Okay. Walang lamig pa. Wala. Nagpalit na siya ng relay kasi relay daw ang problema. Pero nang chinik natin, hindi relay ang problema. Binalik natin sa original na relay. Ito yung, ayun, saan ba yun? Kinuha na pala ng madam yung relay na binili nila ng 1.5 yung relay. So, okay. 1.5 yung bili nila sa relay mga boss, no?